Lapitan natin, lapitan. Isdang ayaw ma-zoom to, Mak. Lapitan na, lapitan mo na, lapitan. Para makita ng mga viewers natin kung anong isda to. 0.5 kaya gamit namin camera, guys, kaya medyo malayo pa. Kaya lapitan namin konti. Ayan, oh.
Para malaki. Kitang-kita mo.
Ang laki isda naman yan.
Ano isda yan, guys? Ba't parang may mga balahibo, guys?
Grabe namang isda yan. Ang laki. Ang baho.
Bango, guys. Ano kayang isda kaya yan, guys? Napakalaki. Medyo naagdas siya, guys. Wag.
Para, baho.
Grabe, oh. Ang laki ng buto, oh.
Buto, oh.
Huwag mong ano, isayad yung katig. Gee, ang laking isda naman ito. Gee, grabe. Baho.
Ah, grabe hayop yan, guys.
Ang laki. Grabe naman yung kalaki.
Laki.
Namatay.
Laking buto, oh, yeah.
Ayun yung sinasabi ko sa yung buto, Mak, oh, yung parang talas, parang dinosaur.
Ano, talas, oh, parang ano. Ano, parang ano, udyong.
Tapala ko na udyong.
<laughs> Ano kayang isda yan, guys?
Grabeng isda na yan. Kalaki.
Ay, laki, dami, ano.
Daming isda sana, no?
Pati yun, oh. Ayun, sa bunganga yan, ulo yan, ulo.
Ayun buntot, oh.
Langoy ka.
Grabe kalaking isda, guys. Sayang, nangangamoy na kaso. Tagal na to, no? Oh, kapal ng taba, oh. Grabe ka kapal ng taba, Mak. May mga tali pa, oh. May mga ano, may mga tali kasi, oh, yun, oh.
Ah, may tali, oh, parang
Ayun ang tali, oh.
Ah, pang taba, oh.
Taba. Yan, buntot. Ala, may tali nga. Ay, ang laking tali, Diyos.
May tali.
Ayun, oh, sa buntot, oh. Ayun, oh, sa buntot, oh. Tali, oh.
Buntot, oh.
May tali din sa buntot.
Putol, putol na, no? Ang dami, oh, isda, oh.
Siguro. Left may buntot, Mak.
Ha?
Doon sa may buntot banda.